Yon right mga pala friends, magandang araw, magandang buhay, panibagong vlog, panibagong pasada, panibagong hanap buhay tayo mga pala friends. Ang content natin ngayon, ipapasyal ko kayo kung kayo taga rito sa Quezon Province, particular dito sa bayan ng Lopez. Simula po, blasyon, papunta tayong barangay Kanda, Ilaya. So sa si bebe nyo hanggang sa dulo, pagsama-sama tayo. Right! Wow I need somebody who can love me and my right. No, I'm not perfect, but I hope you see my word. Since only you nobody know I push your friends. If you, you guys where I do the word.

<laughs> no, I'm not perfect, but I hope you see my word. Since only you nobody know I was your true If for you girl, I swear I do the work. <study> buddy i need somebody

po sa mamamayan ng mga kandag laya Andito si Panoli Nagbibidyo kayo dito sa loob Baka may birthday yan Shoutout po sa mamamayan ng gagabarang may kandag Shoutout po nabos kay Kap Kapitan na yan Ah usap nung anak ko

Paalam lang kay Kapitan. Kinakarga na. Ayan, shout out sa inyo. Tapos. Papabayo. Papabayo. Oh, pala yan oh. Uy, driver. Tama tama, pala, pala ito. Papabayo.

Kaya kayo, kaya kayo dalawa oh. Uh, ano? Pataas pa oh. Pataas pa ang paha pa oh. <laughs> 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 right, let's go. Salamat kapitan. Salamat kap. Barangay Kandahilaya. Let's go mga kapang friends. Salamat kayo, salamat. At dari sa lugar na Yung Barangay Kandahilaya. Salamat po mga pala friends So right mga pala friends At nandito na kami sa Bahay Sa so, pinanggaling nga namin Barangay Kanda Pilaya So shout out po sa inyo mga pala friends Sa lahat po ng mga viewers Sa lahat ng mga organic subscriber At sa mga hindi pa po nakasubscribe Maka subscribe po Pagkat uh, na yun, Yung karga nating aircon kanina Ayan na Bababa na Lalagyan na rin sa tambakan at pagka may time, aayusin na yan. So, yun. Ayan, ingat na. Si Limar at saka si Dugi. Yeah. air condition mga pano friends. So, kung kayo may mga aircon na pare-repair, cleaning papa-install, at malapit lang kayo sa lugar namin, pwede rin yung kontakin yung aking lap, eh. Si Limar sa kanyang Facebook page. LCA. Facebook page yun sa pagkita nyo yung kanyang mga ginagawa doon yun ang kanyang pangalan sa Facebook page LCA Air Conditioning yun makikita rin basta dito sa akin kong siya silip rin nyo sa Facebook so, shout out po sa inyo maraming maraming salamat sa lahat ng mga tumugay guys sumubay bye sa aling lang hanggang doon sa Marangikanda hanggang sa pagbalik dito hindi ko na ibinilag yung pabalik kasi ay medyo maambon ang at saka dito sa amin sa Quezon province medyo malamig ang pakiramdam kasi nga nasa probinsya tayo so, shout out po sa inyo mga mga friends ingat ingat po kayo sa inyong mga gawain sa anumang inyong ano ang uri ng inyong halap buhay nasaan man kayong lugar sa mundo andito man kayo sa bansa Pilipinas mga taga Luzon bisaya sa mga taga Mindanao dito sa bansa Pilipinas kumusta po kayo mga mga friends shout out po sa inyo at maraming maraming salamat sa mga hindi nag-i-skip ng ads ni Panuli. Yung mga nakatotok sa video ko na may mga lumalabas na mga ads galing kay YouTube. Maraming maraming salamat po sa inyo na pagkat po ay makakatulong sa ating YouTube channel. So thank you po mga friends. Thank you for watching. Bye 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 bye. See you next vlog. May marami pa ako yung vlog. So, salamat po. Salamat. Thank you. Si Manuli Official YouTube Channel. Salamat po. Salamat. Bye bye.